What's up? Keep it up! So ito'y para sa mga taong lagi nagreklamo sa mga buhay nila. Ito ipapakita ko sa inyo guys. Oh. Yan. Diba? Natutulog sa may kalsada. So meron pa doon guys. Oh. Ayun, doon naman is natutulog sa may taas ng truck. Ayun oh. Yan si kuya, yan. Actually mga basurero yan sila dito. Madalas ko silang nakikita tuwing umaga. Kahit gabi na. Ayan oh. Yan. Diba? Sarap ng tulog niya. So di siya nagreklamo sa buhay. Diba? Although hindi natin kailangan tularan, no, na maging ganun na lang din tayo. So kailangan nating lumaban. Pero ang punto ko lang dito mga kakipitap, no, huwag tayong puro reklamo sa buhay. Diba? Gumawa tayo ng paraan para umangat, umasenso. Pero in short ha, yung tamang paraan ha, yung talagang uh, paraan na makatao, yung paraang patas. Huwag lang naman din tayong umasenso, umangat dahil nandaya tayo, nang apak tayo ng tao, nang gangsyo tayo ng mga tao or kapwa natin tao. Huwag ganun. Kailangan patas at marangal. Guys, sa totoo lang ha, hindi man naman kailangan ng, kung talagang kinapos tayo, uh, kinapos palad tayo, hindi tayo nakapag-diploma, di dumiskarte, di ba? Ngayon kung may diploma, gaya ng sinabi ko, mas okay yun. Pero kung wala tayong diploma, dumiskarte tayo ha. Huwag nating hayaang maging miserable ang buhay natin. Okay? Hindi pa naman huli ang lahat eh. Kaya pa nating lumaban, kaya pa nating bumangon. Wag, wag, wag na wag lang tayong sumuko. Ha, guys? Ganun lang ha. So, paalala lang ni Marion Choy, hindi naman natin kailangang yumaman ng yumaman. Ang kailangan lang natin, disenteng pamumuhay. So once again, follow me for more. Marion Choy, what's up? Keep it up. Ang seryosong kalog sa kalsadahan. Bye-bye!